Hello mga ka-star, kaya ba mahalin ni Jinkee Pacquiao si Eman Bacosa Pacquiao na parang anak niya? Kung ikaw si Jinkee ka-star, kaya mo ba mahalin ang bunga ng pagtataksil ng iyong asawa? Well, kung ako tatanungin kay Star kung kasing pogi at kasing bait ni Eman, ang sagot ko kay Star, 100% yes.
Bago tayo magsimula, huwag po kalilimutang mag-subscribe at i-click ang bell button.
Balik tayo sa mahirap na tanong, kung ikaw ba si Jinkee, kaya mo ba mahalin ang bunga ng pagtataksil ng iyong asawa? Sa unang tingin kay Star, mahirap sagutin. Itong si Eman kay Star ay parang peklat yan. Kumbaga nasugatan ang damdamin ni Jinkee nung magkaroon ng affair si Manny sa ibang girls. Etong si Eman parang peklat yan na nagpapaala-ala kay Jinkee na once upon a time ay nagkasala si Manny sa kanya. Pero mga ka-star, ang sugat sa tagal ng panahon ay humihilom. Pag peklat na, kahit hawakan mo yan, wala nang sakit. At yan si Eman. I mean, kumbaga kahit andyan yan, reminder na lang siya pero hindi na nasasaktan si Jinkee dyan. Eh sa dami ba naman ng mga blessings na umulan, bumaha at bumagyo dito kay Jinkee. Eh talagang for sure forgiving na talaga ito. And remember, napakaraming mga girls na na-link dito kay Manny, especially mga showbiz personalities, mga artista. Pero sa dami ng mga na-link na yon, eh kita naman natin ay napanatiling intact ang kanilang pamilya. Ibig sabihin lang nun, itong si Jinkee, kung gaano karaming beses nasaktan, gaano din karaming beses pinatawad itong si Manny. And syempre, good thing nga kasi sa dami ng yun, isa lang ang naging bunga eh. And another thing kay Star, kung titingnan natin, kumbaga, ang family ni Jinkee plus family ni Manny, pag pinagsama mo, kumbaga one happy big family na sila eh. So parang hindi na kailangan ng dagdag pa. Pero remember, si Eman ay hindi basta, basta dagdag. Siya talaga ay part of the family. Kasi balik-balik rin man natin ang mundo, hindi natin mababago na yung mga anak ni Jinkee ay kapatid nitong si Eman. And knowing naman ang family na yan, si Jinkee and even si Manny, kilala nating loving yan sa kanilang mga kapamilya. And remember mga ka-star, itong si Jinkee, alam natin highly spiritual ito eh. At ang isang spiritually matured person ay marunong magpatawad at magmahal kasi biblical yan eh. Sabi nga, whatever you did to the least of my brethren, you did it unto me. Optimistic tayo mga ka-star na one of these days ay makikita din natin ang family ni Jinkee reaching out dito kay Eman. Kumbaga nasa isang frame together sila. Knowing naman si Eman, hindi naman kasi talaga interested sa financial eh. Sa material na bagay, hindi siya materialistic eh. Grateful na siya, isa na siya ngayong Pacquiao, and yun pa lang eh, Pamana na eh. Tingnan naman natin, ang daming opportunities ang nabuksan dahil doon sa apelyido ni Manny. Sa ngayon mga ka-star, wait wait lang tayo kasi alam naman natin yung family nitong si Jinkee, ang kanyang mga anak, sila ni Manny, lahat yan mga busy tao eh. Well, alam naman natin mga ka-star kung gaano ka-busy si Jinkee, si Manny at saka ang kanyang mga anak na minsan nga halos hindi na sila magkita-kita. Like ngayon mga ka-star, alam natin na ang mag-asawa, ang focus ngayon ay sa US kasi nga, di ba excited sila na malapit nang ipanganak ang kanilang unang apo dito sa girlfriend ni Jimuel Pacquiao. Plus, sinusuportahan din ng mag-asawa ang nalalapit na laban ng kanilang panganay na si Jimuel. Ayan, kaya alam na natin na talagang andun yung focus nila ngayon. Pero alam niyo po mga ka-star, parang siguro naman po hindi kalabisan na kahit at least once or twice a year ay maglalaan din naman sila ng time para ang mag-asawa ng time para naman kahit papaano ay pansinin itong si Eman. Hindi naman po siguro kalabisan na minsan ay invite nila sa kanilang mansyon. Dahil ang napakalaking bagay ito eh na magpapasaya doon sa dito kay Eman Bacosa Pacquiao. Well, for sure, hindi naman interested yung bata sa kayamanan nila kasi alam naman natin, very simple, napakapayak, napakahumble nitong batang ito, kumbaga, may contentment siya sa kanyang buhay eh. Parang makikita mo naman hindi siya materialistic eh. Wala, kumbaga walang bitterness, tama naman ang ugali nitong batang ito. Just that mga ka-star, alam niyo yung mapasaya mo yung isang tao, at hindi lang siya ordinaryong tao eh, anak siya ni Manny Pacquiao. So, actually, ano man ang gagawin ni Jinkee para dito kay Manny, ay kay Eman, surely ang unang matutuwa dyan ay si Manny Pacquiao. At syempre, ang kanyang mga kamag-anak kasi syempre para sa mga kamag-anak ni Manny Pacquiao, kalabisan na na humingi sila o mag-request sila kay Jinkee na hello, pwede bang ma-meet natin or makabanding natin itong si Eman? Kasi alam naman natin na hindi naman naging maramot si Jinkee dito sa kapamilya ni Manny. In fact, nandun yung fairness niya sa treatment ni Jinkee sa kanyang pamilya at sa pamilya ni Manny. So no question about that. Kaya lang, kaya hindi sila, at saka alam nilang si Manny ay nagkasala kay Jinkee. So kalabisan talagang mag-request sila ng something for Eman. But deep in their heart, nakatitiyak tayo mga ka-star na gusto rin nilang makabanding yung kanilang Si Eman kasi kadugo nga nila eh. Alam mo yung lukso ng dugo, yun na tinatawag natin mga ka-star. Kasi may isang Facebook post itong si Eman, tapos may nag-comment doon na kamag-anak ni Manny na sana one time makabanding or mamit ka din ni Bryce. Anak yan ng pinsan mo, parang ganyan. Dahil medyo kamukha mo. So doon pa lang makikita natin yung excitement ng mga kamag-anak ni Eman, I am sorry, ni Manny, na mamit din talaga itong kanilang kadugo na obviously kamukhang kamukha ni Manny. So ganon mga ka-star. And pagka nagawa yun ni Jinkee, grabe. Mas, for sure, mas mamahalin siya ni Manny. Alam natin, no doubt, mahal siya ni Manny. Pero siguradong mas tataas yung, magdo-double yung level ng pagmamahal ni Manny dito kay Jinkee. Kasi hindi lang maganda yung mukha, kundi, or yung kanyang physical, kundi yung kalooban ay napapatunayan niya talaga na totoo. Kumbaga yung mga nakikita natin na she's spiritually matured, I mean, and ano, yung faithful, alam naman natin, though si Eman ang bunga ng pagkakasala ni Manny, but still, wala pa rin kasalanan yung bata. At saka, yun nga, kung anong gagawin mo dito kay Eman, parang ginawa mo kay Manny kasi copycat nga sila eh. Sa lahat ng aspeto. Pakinggan nyo yung boses, parang si Manny ang nagsasalita, yung mukha, yung kilos, yung humbleness, yung pagiging makajos, yung wala siyang bitterness kahit pareho silang lumaking wala sa poder ng kanilang mga ama. Pero walang bitterness na lumaki, pareho yung mag-ama. So doon pa lang talaga makikita natin na parang pag itinakwil mo, pag kinainisan mo yung isang Eman in your heart, parang ginagawa mo yun kay Manny eh. The same thing na pag minahal mo yung bata, parang ginagawa mo rin yun kay Manny. And for sure, hindi lang si Manny ang magiging masaya pag nangyari yan. At syempre yung buong angkan ni Manny matutuwa na talagang sobrang bait na tong si Jinkee. Talagang complete package. Hindi lang yan mga ka-star. Siguradong ang buong sambayan ng Pilipino kasi itong si Eman nakakakuha na ng sympathy. Nakuha niya na yung puso ng masa eh. So kung yan si Jinkee bababa sa level na yon na i-reach out niya, nako, baka trending talaga ito number 1 sa lahat ng social media platform. Kakaiba yung isang, yan ang pinakakaibang pwedeng gawin ng isang Jinkee. Bakit mga ka-star? Kasi po, etong mga pagpo-post si Jinkee ng araw-araw na luxury, bag, shoes, mamahaling alahas, pauli, Maya-mayang travel, iba't ibang mansyon. Sa mga tao common na yan eh. Kumbaga sa pagkain masarap, nakakaumay na yan eh. Pero ang isang bagay na magiging unique at magiging stand out, magiging kakaiba talaga, yung pag nag-reach out ang family ni Pacquiao, ang immediate family ni Pacquiao, ay nag-reach out na tanggapin nila, tinatanggap nila ito na parang tinatanggap nila si Pacquiao talaga na all out yung forgiveness nila at makikita ng tao. Sobrang paghanga ang tatanggapin nila sa publiko. Ayan mga ka-star, isang makabuluhang usapan na naman ang ating pinagsaluhan ngayon. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like and share. At dito po sa ating channel mga ka-star ay pinahahalagahan natin ang inyong opinion. Kaya mag-iwan po ng inyong saloobin sa ating comment section. And don't forget to subscribe din po mga ka-star and click the bell button para updated po kayo once may mga bagong upload tayo dito sa ating channel. And of course, para sa mga bagong updates dito sa ating pinakabagong inaabangang bagong artista, bagong kapuso, si Eman Bacosa Pacquiao mga ka-star. Maraming salamat po sa panonood at huwag kalilimutang mag-subscribe. Hanggang sa muli, kita-kits mga ka-star!